Give me twenty seconds on the clock, please. Kung sasali ka sa game show, magkano ang premyong pwede na para sa'yo? Go.
Limang libo.
Food na pwedeng i-describe na juicy.
Hotdog.
Matagal matuyo kapag nilabhan.
Mm, tuwalya.
Bukod sa bear, anong hayop ang ginagawang stuffed toy?
Teddy. A teddy bear.
Bukod sa bear.
Pass. Ay.
Dokumentong kinukuha sa City Hall.
Uh, birth certificate.
Birth certificate.
Birth certificate. <laughs>
Let's go, Ma'am Chiki. Dito po tayo.
Okay.
Alamin na natin ang inyong mga sagot. Kung makuha natin ang sana at least over, over a hundred sana.
Okay.
Kung sasali sa game show, magkano premyo pwede na para sa'yo? Sabi niyo five K. Sabi ng survey ay, ayan, nandyan yan. Ay, okay lang.
Okay.
Basta meron. Food na pwedeng i-describe na juicy.
Siguro one thousand.
Ang sabi niyo, hotdog. Ang sabi ng survey ay,
Yes.
wow!
Top answer.
Matagal matuyo kapag nilabhan. Ang sabi niyo, tuwalya.
Tuwalya.
Ang sabi ng survey ay, meron.
Okay.
Bukod sa bear, hayop na ginagawang stuffed toy, hindi natin naabutan kasi nag-pass po kayo. Dokumentong kinukuha sa City Hall. Ang sabi niyo, birth certificate. Survey says,
Top answer, yes.
boom! Wow. Wow. Balik na muna tayo, Ma'am Chiki.
Okay.
At this point, let's welcome back Mister Lito Pimentel. Sir, si Ma'am Chiki po ay nakakuha ng ninety-five points. Ibig sabihin, um, konti na lang habulin natin. one hundred five na lang po para makamit natin yung uh, two hundred thousand.
Ninervous ako.
Kayang-kaya niyo po yan, Tay. Makikita po ng viewers sa bahay ang sagot ni Ma'am Chiki. Give me twenty-five seconds on the clock. Good luck. Eto po. Kung sasali ka sa game show, magkano ang premyong pwede na para sa inyo? Go.
five thousand.
five thousand. Isa pa.
twenty-five thousand.
Food na pwedeng i-describe na juicy.
Uh, hot dog. Barbecue.
Matagal matuyo kapag nilabhan.
Uh, maong.
Bukod sa bear, anong hayop ang ginagawang stuffed toy?
Uh, aso.
Dokumentong kinukuha sa City Hall.
Uh, birth certificate.
Bukod sa birth certificate.
Uh,
So dito, eto na po. Ma magkakaalaman na. Sana makakuha natin ang jackpot. Eto po, dokumentong kinukuha sa City Hall. Ang sabi nyo ay,
Hindi natin naibutan eh.
ang top answer ay birth certificate. Nakuha ni Miss Chiki. Bukod sa bear, hayop na ginagawa ng stuffed toy, sabi nyo aso. Ang sabi ng survey ay, Boom! Ang top answer ay pusa. Pusa. Matagal matuyo kapag nilalabhan, sabi niyo, maong. Ang sabi ng survey ay, top answer. Food na pwedeng i-describe na juicy, ang sabi niyo, barbecue. Ang sabi ng survey ay, huy, one point. Fried chicken, fried chicken po.
Fried chicken nga pala.
Kung sasali sa game show, magkano premium pwede na para sa'yo? Sabi niyo, twenty-five thousand. Ang sabi ng survey ay, boom, two points. Hindi bale.
Thank you, thank you.
Ang top answer ay one million.
Oo nga, one million.
<laughs> Pwede na daw. Anyway, congratulations. Nanalo pa rin kayo ng one hundred thousand pesos. Sir Dennis, Ma'am Chiki, Ma'am Tony, Sir Lito, dito po tayo. Let's welcome back the Neo Colors. Kuya, di bale? Kuya Dennis, isa na. One, oh, round three tayo, round three. Tatanggap pa rin po ng twenty thousand ang chosen charity nyo. Ano po ba napili ninyo?
Child House, yung mga batang may cancer ni Mother Ricky Reyes.
Child House. Child House, meron po kayong twenty thousand mula sa ating winning team, ang Lunch Date, na nagkaroon po ng napaka-meaningful uh, reunion ngayong hapon dito sa Family Feud.
Pinagpawisan kami.
Di bale, sana may, may part two tayo at makukuha natin yung jackpot.
Yes, definitely.
Alright?
Oh, next week?
Next week.
<laughs> Next week.
Next week, next week again.
Next week.
<laughs> Thank you very much. And of course, Neo Colors, paki, paki-plug po ulit yung paparating yung concert sa ating uh, sa, sa April.
Yeah.
Yes, April thirteen, Neo Colors sa Music Museum.
Yan, abangan natin yan. At muli, maraming maraming salamat sa inyo. Pilipinas, maraming salamat muli. Ako po si Dingdong Dantes. Araw-araw na maghahatid ng saya at papremyo. Kaya makihula at manalo dito sa Family Feud.